Magandang araw sa lahat po, mga bossing. For today's video po, mga bossing, magsiselection po tayo ng ating pa-raffle sa linggong ito, mga bossing. So pipili po tayo ng per quarter. So yung sistema po ng ating pa-ending, iibahin na po natin. Per quarter na po tayo. Dahil marami pong nag-request na gawin pong per quarter yung ating palaban. So yung dati, yung palaban po natin, winner take all sa second quarter, dalawang manok tatamaan mo. So every quarter, ngayon po, yung gagawin natin, every quarter na po tayo. Every quarter may mananalo po ng isang pirasong manok po, mga bossing. So kung gusto niyo pong tumaya, mag-message lang po kayo sa aking Facebook account o i-message niyo si Sir Daniel Casanova, mga bossing. Yung kanyang Facebook account, Daniel Casanova, mga bossing. So tara, pipili po tayo ng ating pa-raffle, mga bossing.
Kulang sa dibdib.
Yan ang mga bossing, yung ating first choice. Isang sweater Boston po, mga bossing. Isa yan sa mga pa-raffle natin, mga bossing. Sasamahan po natin yan ng bulik at saka gray. So yan po, mga bossing, ha. Gwapo yan. Broad stag quality, mga bossing. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda yan. Ayan po, mga bossing. Ayan po, mga bossing, yung ating second prize, ha. Ayan, isang Boston sweater po, mga bossing. Yung bloodline niya. So yun po, mga bossing, yung ating sweater Boston, second prize po, mga bossing. Boston sweater pala. Yung ginamit po natin dyan, mga bossing, sa breeding, yung ating ganador po, isang Boston, yung ating pulit ay isang sweater, mga bossing. So yun po, mga bossing, yung ating second prize. Naman po, mga bossing, yung ating fourth prize, isang bulik. Ayan po, mga bossing, oh. Barakong barako. Yung bloodline po niyan, mga bossing, ay yung ating ganador dyan, ating yung, oh, tama, ating ganador dyan, mga bossing, isang sweater sa 5K. At yung ating inahin na ginamit, mga bossing, isang Doom ng Escolin GCGF Game Farm po, mga bossing.
So yan po mga bossing ha. What you see is what you get. Ayan po mga bossing ha. Swertihan po sa makakakuha nito. Ayan mga bossing, pumorma na. Yan po yung ating third choice mga bossing. So yan po yung isang Escalon Gray. Yung bloodline po dyan mga bossing, isang sweater gray. Yung ating ginamit dyan, yung ating ganador ay isang sweater 5K. At saka yung ating inahin po mga bossing ay isang gray po mga bossing. So yun lamang po mga bossing ha. Gwapo po niyan. What you see is what you get. So kung gusto niyo po mga bossing tumaya dito, yung 300 nyo papalitan natin ng manok. Ayan po mga bossing. Yun. Medyo marami na yung bunga yung ating langka mga bossing oh. Ayan. Ayan po mga bossing. Daming bunga. So yun lamang po mga bossing ha. At kung gusto ko po kayong tumaya sa ating pa-raffle mga bossing, mag-message lang kayo sa kay Kuya Daniel Casanova mga bossing. Oo, kung hindi siya makontak, kontakin niyo po ako sa aking Facebook account, Rey T. Kinan po mga bossing, yung ating name. So yun lamang po mga bossing. God bless po sa lahat at maraming salamat sa patuloy niyong suporta sa aking munting YouTube channel mga bossing. God bless po.